Ang kumakatawan sa bayan ng Pilipinas sa mga Pilipino. Ngunit kapag ako'y naglalakbay sa mga lalawigan at kinakausap ang aking mga kapwa mamamayan, kailangan ko ng tagapagsalin. Hindi ba hindi nakakahiya? Sang-ayon ako sa patuloy na pagtuturo sa Ingles ng mga paaralan at, sa, at itataguyod ko rin ang pagpapatuloy ng Kastila. Subalit da, dumating na ang panahon upang magkaroon tayo ng isang wikang pambansa. Ang suliraning ito ay gusto ng mga Ilocano na Ilocano, ang wikang pambansa. Ang mga Tagalog, Tagalog. Ang mga Bisaya, Bisaya. Ako ay Tagalog. Kung sasabihin ng mga dalubhasa sa iba't ibang wikang Pilipino na Mangyan ang katutubong wikang pinakamainam gamitin. Mangyan ang tatal- tatangkilikin ko higit sa ibang wika. Tagalog ang ginagamit namin sa pamilya. Pero handa akong mag-aral ng Ilocano, Bisaya o ano pa mang ibang katutubong wika para lamang magkaroon tayo ng wikang ginagamit ng lahat.